Kaya, may screen record na ba? Patik. Ay, oo, naka-screen record na. Okay, malis ka. So, ang gagawin natin guys, maglalaro tayo sa Legends. Ah, tingnan nyo ko dyan, ang paka-pro. Ah, di kayo mawala ha. Tingnan nyo pa ending ko. Ha ha. Tingnan nyo ha. Eh, oh, oh, mga tigas na malapit dyan. Sana ako dumayo di ko matangi. Eh, mali, mali, mali. Okay. Dali na! Tagal naman! Okay, pag Legends ka. Mga naman tatang internet. Wait lang guys. Hindi naman nakatubig. Salamat guys. Ha? Oh, di ba? Ang ganda ng bote ko, ano? Ayan mo yung aso ko. Ang pagkapangit yun. Ayaw ko lang ganyan actor chihuahua. Hmm. Ano nga yan? Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye-bye. Ah, tayo YouTube. Ang galing. Ang galing, guys. Come on. Okay. Yung muna yun, guys. Nabili ko na yung mundo na yun, guys. Eh, kaso lang. Ayaw ko na naman doon. Parang pangit. Ayoko niyan. Ayan. Titingnan nyo. Dito. Ang mamaya pangit yun. Ay, sorry, guys. Ano ba na? Nahawakan ko kasi yung ano, react screen. Okay. At what admin daw? Hindi mo matingnan yung ano ko. Account. Ayan. Add nyo ako sa Roblox. Sigurado kaya add nyo ko. Mamaya hindi nyo ako yan. Ito na yung mga videos ko. Ganda no? What is that? What the A F K? What the hell? Ang pinaggagawa ko dyan. Basta i-subscribe nyo ako. Makikita nyo lahat ng mga videos ko.
Teka lang guys, parang may nakita ko sa videos ko ah. What the heck? Ba't naging ganyan yung like ko? Oh yo. Tingnan ko nga, tingnan ko nga. Tingnan ko nga kung anong, ano yan. Like, what the heck? Oh, sixty likes! Okay, salamat mga guys, mga tropa. What the one like? What is it? Ayoko na. Ano yan? Okay. Simula na tayo maglaro ng F R Legends. F R Legends. V R A V R Legends. So, may P C na tayo ngayon mga, mga pre. Mga pre. Kung gusto nyo meron kayong P C, eh, mag-subscribe lang kayo sa akin, like at share sa mga videos ko. At doon sa channel ko, mag-comment below kayo ng anong gusto nyong P C. Hindi computer ah. Char. <laughs> Okay, magsimula na tayo. Bubo ko pa matingin. Eh, tara, sarap na tayo guys. Dito muna tayo sa multiplayer. Maki-O B naman, maki-O B naman. Yeah, maki-O B naman. Ay, pre. Oy! Huwag kumarang dito. Live ako. Ano ba yan? Mga, huwag ka, ano ba yan? Ang klaseng map to. Wala, may nakaharap sa akin mga kotse na weirdo. Uy, tumatagos. Ang galing ah. Yung mga dre, oh, tumatagos. Hmm, anong klaseng kotse yun, mga dre? Si okay. Si okay. Naging okay ba yun? Okay ba lang siya? Tingnan mo, ito mo yung drive niya. Okay ba yan yung drive niya? Hindi, di ba? Kareran tayo, kareran tayo, pre, mga tre. Pasabi ng iba sa comment section below, paano to maka, ano dito? Paano daw makaalis dito? Kaya ang gawin mo lang mga dre, eh punta ka dito, wait lang doon sa dito, punta ka lang dito. Oh, astig, oh, ikot-ikot mga dre. Oh, aray ko, mga dre, hindi ako, hindi ako, na, hala. Hala mga dre. Eto mga dre, punta ka lang dito. Pasok ka lang dito, yan. Yan, pasok ka lang dito. Tapos punta ka dito mga dre. Tapos, andyan na naman itong nakaharang na kotse na to. Tapos, bakit may naiwang sasakyan dito? At dito na yung palabasan. O, diba? Easy, bro. Easy. Ito yung palabasan, bro. Easy. At dito na nagtatapos ang mga aking video. Salamat. Shout out nga pala sa mga nag-comment down below sa lahat ng videos ko. Bye-bye! Wait lang.
Kikikiro, kikikiro.